Amazing.
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo pong lahat. Anong oras man kayo inaabot ng videong ito, kayo'y muli narito naman sa aking programa na hindi <laughs> nyo programa, ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano naman ba ang aming tatandaan sa programa mo na hindi namin programa? Ito ang ating tatandaan. Ang kapangyarihang nagpapalaya. Ano po yun? Ang kapangyarihang nagpapalaya at totoo. Walang tanging kapangyarihan sa mundong ito ang makakapagpalaya sa isang tao maliban na ang kapangyarihan na nagmumula at tinataglay ng ating Panginoong Hesukristo. At bago natin bigyan ng refleksyon at bigyan ng buhay ang atin pong pagbasa, bibigyan po muna natin ng daan ang atin pong mga commenters, support, supporters, and subscribers. Maraming maraming salamat sa ating mga kapatid kay Doc Bach, kay Jing Ramos, Nelson Umipig, Nick Cunanan, Nimfa Ay Ay, Ronald Pagalyaman, Glenn Bagsit Fulgar, Arnold Furgal, Marchita Lastra, Roger Magbanua, Mel Horca, Norberto Macaraig, Telia Cabello, Jennifer Generoso, Grace Gonzalez, Josepina Fajardo, Daisy Villanueva, Sheila Duenas, Julieta Taylor, Reynaldo Pajarda, Lydia Caballero, Jesus Mingen, Julie Aberion, Kainel Dacalios at sa lahat ng lay minister ng Santa Rita de Cascia, Pasong Kawayan, General Trias. Ayan, Pasong Kawayan two ng General Trias, Cavite. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ha. Kay Raquel de Guzman, Jaime Beldinisa, Artemio Aquino Antonio, Nelson Domingo, Alberto Nava, Ronald Bagcal, kay Aplacador Renante, first time din niya, salamat sa iyong pagdating, kay Virginia Pahalya. Pagpalain po kayo palagi ng ating Panginoon sa wala po ninyong sawang panonood at pagsuporta sa akin pong mga refleksyon. At kung ibig din po ninyo na mapasama sa mga shoutout, pasasalamat, ay huwag kayong mag-aatubiling magkomento. Ayan. Huwag lang pong like, hindi ko po kayo na nalolocate, eh, na-identify eh. Kailangan talaga comment para lumabas yung <laughs> pangalan. At kayo po ay akin pong uh, maisasama sa mga Sunday Gospel Reflection. Pagpalain po kayong lahat ng atin pong Panginoon. At tayo po ay magpapatuloy na sa ating pong reflection. Ano po ang ating pong tatandaan ngayon? Ang kapangyarihang nagpapalaya. Hahanguin po natin ang Ebanghelyo sa Ebanghelyo sa susunod pong linggo sa, sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanatang isa, mga talatang dalawampu't isa hanggang dalawampu't walo. Nagpunta si Jesus sa Capernaum at nang sumunod na araw ng pamamahinga ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagtuturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ito'y sumigaw, "Ano ang pakay mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Kilala kita. Ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka! Lumabas ka sa kanya." Pinapangisay ng masamang espiritu ang lalaki at sumisigaw itong lumabas sa kanya. Ang lahat ay namangha kaya't sila'y nagtanungan sa isa't isa, "Paanong nangyari yun? Ito ay isang kakaibang katuruan. Makapangyarihan niyang nauutusan ang masasamang espiritu at sumusunod naman ang mga ito sa kanya." Dahil dito, mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ano po ang ating tatandaan? Ang kapangyarihang nagpapalaya. Siguro may idea na kayo kung bakit ito ang ating pamagat, sapagkat sa inyong narinig na pagbasa sa Ebanghelyo, magkakaroon na kayo ng idea. Unang gusto nating puntusan, verse twenty-one, nagpunta si Jesus sa Capernaum at nang sumunod na araw ng pamamahinga ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagtuturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. Ano po ang ginawa ni Jesus at ng kanyang mga kasama sa araw po ng pamahi- pamamahinga? Sila ay pumasok sa isang sinagoga. Yan. Ano ang layunin? Upang ang Panginoong Jesus ay magturo sa kanila. At napansin ng mga tao na mga nakakapakinig, ang kanyang pagtuturo ay kakaiba sa kanilang pagkukumpara Sa pakikinig ng mga tao na i-compare nila yung pamamaraan ng pagtuturo ni Jesus sa mga nauna nang nagturo sa kanila ng mga kautusan. At walang ibang tinutukoy na mga tagapagturo ng kautusan dito ay ang mga eskriba, mga Saduceo, mga Pariseo. Sila yung mga dalubhasa sa kautusan na talaga naman kapag sila yung magturo, detalyado. Ang pinagkaiba lang sa ating pong pagbasa, napansin ng mga tao na may kapangyarihan ang pamamaraang pagtuturo ng Panginoon. Maaaring sabihin natin na yung pamamaraan ng pagtuturo ng ating Panginoon ay nakokonvict, tumatago sa puso ng mga tao yung kanyang mga sinasalita. Yung mga namumutawi sa kanyang bibig ay may tama, may kapangyarihan, may talab. Hindi lang sila nakokonvict, alam naman natin, once na na-encounter nila ang Panginoon, once na na-encounter mo ang Panginoon, meron pong malaking pagbabago. So after ng conviction, meron pong tinatawag na conversion. Ang tanong ay, bakit nga ba makapangyarihan ang pagtuturo ng salita ng ating Panginoon? Sapagkat tatandaan natin na si Jesus mismo ang salita na nagkatawang tao, kaya mabisa at makapangyarihan na kapag dumating sa mga tao, talaga namang tumatalab, umiepekto, nanunuot sa kaloob-looban ng puso ng tao. Dumarating sa kanilang puso yung talab at kapangyarihan ng mga pangangaral ng ating Panginoon. Iyang tanong, bakit walang kapangyarihan ang pangangaral ng mga tagapagturo ng kautusan? Alam naman natin na sinasabi ng Biblia at mismong si Jesus na rin ang nagsasabi na sila ay mga tagapagturong tagapagturo lang. Sila ay mga mapagpaimbabaw, ang bigkas nga ng ating Panginoon, di ba? Pakunwari, walang katotohanan para sa kanilang buhay. Sila'y magaling lang mangaral, magturo, ngunit hindi nila isinasagawa at isinasabuhay. Kaya walang bisa at walang kapangyarihan. Parang magulang yan eh. Minsan ang magulang hindi susundin ng mga anak eh. Kahit anong pangaral at pagtuturo ang gawin ng magulang, hindi yan susunod eh. Kung nakikita nila na ang kanilang mga magulang ay hindi gumagawa nung iniuutos at ipinapagawa sa kanila. Anak, wag na wag kong makitang nagsisigarilyo ka. Pagkatapos yun namang tatay ang walang ginawa kundi ang manigarilyo ng manigarilyo, <laughs> di ba? Paano tatalab yung kanyang pangangaral na ang kanyang anak ay hindi nga maninigarilyo? Samantalang yung tatay mula umaga, tanghali, hapon hanggang gabi, may nakasuksok sa bibig na umuusok. Sasabihin ng anak, eh bakit siya pwede, ako hindi? Bakit ako bawal siya hindi? Sabi ng nanay, anak, ayaw na ayaw kong makikita ka nakikipagchismisan sa kapitbahay. Samantalang yung nanay naman mula umaga, paggising pa lang, nandun na sa kapitbahay, nakikipagchismisan na.
Tapos sasabihin ng anak, eh bakit ako bawal ako makipagchismisan? Bakit yung nanay ko <laughs> pwede? O, diba? So nagiging epektibo at makapangyarihan ang pagtuturo at pangangaral ng isang tao kapag nakikita siyang bilang isang halimbawa kung paano niyang itinuturo, isinasagawa at isinasabuhay niya yung kanyang mga aral. At yan ang ating Panginoong Jesus, kaya mabisa yung kanyang paraan ng pagtuturo sapagkat hindi lang niya sinasalita, nagpapakita pa siya ng halimbawa. Kaya po may kapangyarihan. Kaya nga, kung gusto nating tumalab yung ating mga pagtuturo, yung ating mga pangangaral sa ating kapwa, kailangan munang maging isang magandang halimbawa tayo, isang ilustrasyon tayo na kanilang pagtutularan. So yan yung una, may kapangyarihan ang turo. Ano yung ating title sa ating pong refleksyon? Ang kapangyarihang nagpapalaya. Unang pinupuntusan natin, may kapangyarihan ang kanyang turo. Nagpunta si Jesus sa Capernaum at nang sumunod na araw ng pamamahinga ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagtuturo siya ng may kapangyarihan. Hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. So may pagkukumpara yung dalawa. Pangalawa na gusto nating puntusan, sabi po ng verse twenty-three, bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ito'y sumigaw, "Ano ang pakay mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Kilala kita. Ikaw ang banal na mula sa Diyos." Pangalawa na gusto nating puntusan, dito sa ating pagbasa, hayag lantad na mayroong masamang espiritong umiiral. So yun yung pangalawa, ang masamang espiritu. Sa atin mong pong mundo na ginagalawan ngayon, totoo na mayroon pong masamang espiritu na umiiral. At pansinin ninyo sa ating pagbasa, saan siya nagpunta? Sa sinagoga. <laughs> Di ba? Alam naman natin na ang sinagoga, sinasabi ng Biblia, ito ay ginagamit parang daycare. Dito tinuturuan ng mga batang Israelita o mga batang Hudyo para sila'y matuto at maihanda sa kanilang pag-aaral. Ang sinagoga din ay ginagamit sa lugar ng assembly, sa mga pagtuturo ng mga salita ng Diyos, sa kanyang mga pangangaral, sa mga worship services. Yan ang gamit ng sinagoga eh. Kumbaga, ang sinagoga ay lugar na kung saan ipinapahayag ang salita ng Diyos. Meron pa nga ako nabasa eh, na ang mga sinagoga ay parang ang mga simbahan din natin ngayon, ginagamit na burulan ng patay.
Kapag ikaw ay namatayan ng mahal sa buhay, pwede mo ding dalhin doon at paglamayan. Parang sa ating kapanahunan ngayon, kapag talagang wala kang lugar sa iyong bahay, ang mga mahal mo sa buhay na yumao, pwede mong dalhin doon sa mga sinagoga para doon puntahan ang iyong mga mahal sa buhay. Nabasa ko lang din naman yun. <laughs> Ewan ko lang kung may kukontra, may tututol sa atin pong makikinig ngayon. Eh, kung kontrahin man ninyo, okay lang din naman. <laughs> Ayan. So, pero mapapansin natin na yung masamang espiritu na sumapi sa tao ay nakapasok sa sinagoga. <laughs> O, di ba? Anong ibig sabihin? Minsan, ang masamang espiritu din, hindi mo sila mapagbabawalan sa isang lugar. Sila'y malaya ding nakakakilos. Nakakapasok sila sa mga sinagoga, nakakapasok sila sa mga simbahan, sa mga fellowship, sa mga assembly, sa lugar na kung saan naroon tayo. Ano bang ginawa ng masamang espiritu na, luma, na sumapi sa isang lalaki? Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ito'y sumigaw, ano ang pakay mo sa amin, Jesus sa taga-Nazaret? Ano ba ang ginagawa ng Panginoong Jesus kaya sila nagpunta sa sinagoga? Para magturo, para mangaral ng mga aral ng salita ng Diyos, ng kautusan ng Diyos. Tapos biglang may pumasok na sumisigaw. Pag mayroong sumisigaw, anong ibig sabihin? Nang iistorbo. <laughs> Diba? Nang aabala, nang gugulo. Kaya nga kapag sa gawain po ng Panginoon ay may mga nang aabala, may mga sumisigaw, may mga nang iistorbo, may mga nang didistract, sinasapian niya. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung ano ang sumasapi sa kanya, kayo na magsabi. Basta't may nanggugulo, nang didistract, diba? Naghahanap ng problema, gumagawa ng problema, may sapi yan. Ano ang pakay mo sa amin? Tingnan ninyo. Jesus na taga Nazaret, naparito ka ba upang kami puksain? Alam na nila eh. Alam na nila na kaya si Jesus ay pumupunta sa mga sinagoga, sa mga lugar, at tuturo ng mabuting balita. Kahit saan siya pumunta ay upang isa sa kanyang misyon ay puksain ang kanyang kaaway, puksain ang kalaban. Mga kapatid, putulin ko lang saglit. Alam natin na pagkatapos mabautismuhan ng ating Panginoong Jesus, saan siya dinala ng Espiritu Santo? Sa ilang. Diba? forty days siyang nagfasting. At pagkatapos siya'y tinukso ni Satanas. Alam naman natin na ang ilang ay lugar na mapanganib. Isang kahulugan yan eh. Ang ilang ay lugar na mapanganib at nakamamatay. Yan ang isang pagpapaliwanag ng ilang eh. Ano ang ilang? Lugar na mapanganib at nakamamatay. Pangalawang kahulugan ng ilang ay teritoryo ni Satanas.
Ano yon? Teritoryo ni Satanas. Lugar niya yun eh, kuta niya yun eh. Saan dinala ang Panginoon? Sa kuta ng kaaway. Ano ang ginawa ng Panginoong Yesus dun sa kuta ng kaaway? Dinaig niya, tinalo niya ang kaaway. Tinalo niya ang demonyo, tinalo niya si Satanas doon. Bago magsimula ng ministeryo ang ating Panginoon, pinuntahan niya na muna ang headquarters, yung teritoryo ni Satanas, para lupigin siya, para talunin siya, para pag magpasimula na siya ng ministeryo, hindi na siya guguluhin. Eh bakit ngayon ito may nanggugulo? Ito yung mga natitira na lang, <laughs> mga, mga kabig na natitira na ibig manggulo. Pero yung kanyang panggugulo, yung kanyang ginagawang pang-istorbo, hindi yun dapat nagtatagumpay sa ating mga naglilingkod. Sa ating ding buhay paglilingkod, marami ding gustong manggulo, di ba? Meron ding mga gustong mang-distract sa atin. Pero dapat tayo tumulad sa Panginoon na magpatuloy lang. Kaya nga, una na ating pong tatandaan, may kapangyarihan ang aral, ang turo ng ating Panginoong Yesus. Pangalawa, ang masamang espiritu ay lantad, expose yan. Yan isa sa ating mga kakaharapin sa ating buhay paglilingkod. Ikatlo, mga kapatid, na gusto ko na hong puntusan, sabi ng verse twenty-five, ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, tumahimik ka, lumabas ka sa kanya. Pinangisay ng masamang espiritu ang lalaki at sumisigaw itong lumabas sa kanya. Ang lahat ay namangha kaya't sila'y nagtanungan sa isa't isa, paanong nangyari yun? Ito ay isang kakaibang katuruan. Makapangyarihan niyang nauutusan ng masasamang espiritu at sumusunod naman ang mga ito sa kanya. Dahil dito, mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Balikan natin yung ikalawa. Kilala ng masamang espiritu kung sino siya. Ano ang address sa kanya? Siya ay banal na mula sa Diyos. Pero mo, kilala na, tapos ipinapatotoo pa sa paligid. Inilalantad ng masamang espiritu kung sino siya dun sa mga tao sa kapaligiran. Ngunit, pinatahimik siya. Bakit? Ayaw ng Panginoon na sa bibig ng masamang espiritu lumabas ang katotohanan na siya'y banal ng Diyos, na siya'y anak ng Diyos, na siya'y makapangyarihan. Ang gusto po ng Diyos, lumabas sa bibig ng mga tao ang patotoo kung sino siya. Dapat sa mga katulad nating tao ang magsasabi na si Jesus ang banal ng Diyos, anak ng Diyos, ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihang Diyos, ang Kristo, ang Mesiyas, hindi ang masamang espiritu. Kaya nga siya'y pinatahimik, di ba?
So ang ikatlo na gusto ko hong puntusan, ang kapangyarihan laban sa masama. So may kapangyarihan si Jesus laban sa masamang espiritu. Ano ang kanyang ginawa? Pinatahimik. Hindi lang niya pinatahimik yung masamang espiritu na umaalipin, na sumasapi sa tao, kundi pinalaya pa niya yung taong sinasaniban ng masamang espiritu. Tingnan po ninyo. Gaano makapangyarihan ang ating Panginoon. Makapangyarihan siya sa, sa higit sa lahat sa makapangyarihan. Makapangyarihan siya ng higit sa sinumang may kapangyarihan sa mundong ito, sapagkat ang masamang espiritu, pinatahimik niya at pinalabas doon sa taong inaalipin niya at sinasapian niya. Pinangisay ng masamang espiritu ang lalaki at sumisigaw itong lumabas sa kanya. Ang lahat ay namangha kaya't sila'y nagtanungan sa isa't isa, paanong nangyari yon? Ito ay isang kakaibang katuruan. Makapangyarihan niyang nauutusan ng masasamang espiritu at sumusunod naman ang mga ito sa kanya. Dahil dito, mabilis, mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Ano kaya ang balita? Siyempre, ang ibabalita nila na si Jesus ay nagpapalayas ng masamang espiritong sumasapi sa tao. Tandaan po natin mga kapatid. Nang suguin niya ang kanyang mga alagad ng dala-dalawa sapagkat alam natin na siya ay nasa physical pangkatawan, kanyang kalagayan, limitado yung lugar na kanyang mapupuntahan. Kaya anong ginawa ng Panginoon? Nagsugo siya ng dala-dalawa sa mga iba-ibang lugar. Pagkatapos ng misyon ng mga alagad, sila'y nagbalik at nagulat. Ano ang sabi ng mga alagad sa kanila? Panginoon, tuwang-tuwa sila eh. Gumagaling ang mga tao sa aming mga pangangaral sa iyong pangalan. Lumalayas at suko ang masamang espiritu sa iyong pangalan. So may kapangyarihan yung mga alagad nang sila'y isugo. Kung ano yung kapangyarihang tinataglay ng Panginoon, inimpart niya yon, ibinahagi, binigyan niya ang kanyang mga alagad. Para sa kanilang pagmimisyon, ito yung kanilang tools, ito yung kanilang kapangyarihan, ito yung kanilang magagamit. Ang ibig ko hong puntusan ngayon, ikaw, ako, tayong lahat ng mga mananampalataya, nang tanggapin natin ang ating Panginoong Yesus, nang tayo maglingkod sa Kanya, inimpart din niya sa atin yung kapangyarihang tinataglay niya. Kaya kahit na may masamang espiritu na umiiral sa ating kapanahunan, meron tayong kakayahan at kapangyarihan sila'y utusang tumahimik, sila'y utusang lumaya sa mga taong sinasaniban nila. So meron po tayong authority. Ang problema, ginaya lang natin ng iba. Minsan gumagaya lang tayo. Ako po naka-experience eh.
Noong mga panahon na ako po ay bago-bago pa, nandun pa tayo noon sa P I C C noon, bago nagsisimula ang gawain. Eh, nung bago-bago pa po ako, saksi ako na marami pong mga napoposes, bata, babae, lalaki, kahit sa mga gawain may mga napoposes. Noon maaga, bago magsimula ang gawain sa P I C C noon, may dinalang batang napoposes. Eh wala pa mga disciple na nandoon, wala pa mga elder. Yung pong mga nag, mga nag-a-assist-assist, yung mga close in security ng atin pong servant leader, ang nag-pray over, nagpalayas. Sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu, lumayas ka. Lumayas naman yung masamang espiritu dun sa bata. Ang problema, nung lumayas yung masamang espiritu sa bata, sa kanya lumipat. <laughs> Ayan. Ano nangyari? Nung sa kanya lumipat, maya-maya siya na yung naposes. Habang siya'y napoposes, ang ginawa ng masamang espiritu sa kanya, pinahaba yung kanyang dila hanggang dibdib. So pinipigilan siya ngayon sapagkat siya na yung napoposes. Ang daming nagpe-pray over, ang daming nagpapalaya sa masamang espiritu hanggang may nagdatingan ng mga disciple. At yung mga disciple, yung mga elder, yun ang nagpalayas ng masamang espiritu. Madali ba magpalayas ng masamang espiritu? Hindi din po biro. Pwede natin gamitin ang pangalan ng Panginoong Hesus, ngunit kung hindi tayo prepared, alam naman natin sa aklat ng mga gawa nang may gumaya na magpalayas sa mga masamang espiritu, ang ginawa sa kanila, sila'y sinaktan. Sila'y hinablot ang mga damit, sila'y mga kinamot, sinumpok, sinuntok, ginulpi, binugbog. <laughs> Bakit? Anong sabi ng masamang espiritu sa kanila? Bakit mo kami pinapalayas? Kilala namin si Jesus, kilala namin si Pablo, kilala namin si Pedro, kilala namin si Apollos, kilala namin ang mga alagad. Ikaw, sino ka? <laughs> O, di ba? Pero gumamit yun ang pangalan ng Panginoon. Pero binugbog, kinalmot, sinaktan. Di ba? Ipinahiya. So hindi biro pala. Kailangan kapag ginagamit natin ang Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng pagpapalaya sa mga masamang, masamang espiritu, dapat sumasa atin din ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Para ano? Sundin tayo ng masamang espiritu na umalis at tumahimik. So, makikita natin na gusto ko pong ipahatid sa inyo, sa lahat ng nakakapakinig, lahat po tayo ay binigyan ng kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus na magagamit kung meron mang masamang espiritu na umiiral. At meron po tayong kakayahang gumapos, kakayahang magpatahimik, kakayahang magpalaya sa masamang espiritu na sumasapi sa isang tao. Ano po ang ating pong pinag-uusapan? Ang kapangyarihang nagpapalaya. Una nating pinupuntusan, may kapangyarihan ang turo. Aling turo?
Pangaral at pagtuturo ng ating Panginoong Hesus. Pangalawa, ang masamang espiritu, kita natin na umiiral kahit nung panahon ng ating Panginoong Hesus, ngunit wala silang magawa sapagkat sila'y dinaig na, tinalo na ng Panginoon sa ilang ang kanilang pinuno. Tayo man, dinaig na at tinalo ng Panginoon ang ating kalaban, kaya't meron tayong kapangyarihan na sila'y supilin. Ito yung ikatlo, ang kapangyarihan laban sa masama. At bago po ako magtapos, gusto ko lamang pong basahin ang Philippians chapter two verse ten hanggang eleven, sapagkat sinasabi, madalas nating naririnig na ang lahat ng may buhay na may tuhod ay luluhod. Kanino? Sa ating Panginoong Hesus. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Hesukristo ang Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Kaya ito yung ating tatandaan, kung tayo'y nasa ating Panginoong Hesukristo, nasa Kanya tayong pangangalaga, nasa Kanya tayong pangalan, nasa Kanya tayong kapangyarihan, ang lahat ng nasa langit, ang lahat ng nasa lupa at sa ilalim ng lupa ay luluhod. Kanino? Sa ating Panginoong Hesukristo. So anumang kapangyarihan ito na ibig manakit, manggulo, gumawa ng masama sa atin, ay kaya natin silang patahimikin, kaya natin silang igapos, kaya natin silang puksain sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat, at kung kayo po ay napagpala po ng video ito, huwag niyo naman kakalimutan ng i-share, siyempre. At kapag ito i-share nyo at napagpala sila, pagpapalain din po kayo. Huwag niyo din po kakalimutan ang mag-iwan ng comment. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pindutin po ninyo yung subscribe at yung bell icon, pindutin niyo yung all para anytime na meron po akong bagong upload ay manonotify po kayo. Ang akin lamang pong palaging tanging masasabi, I love you with the love of the Lord. Bye-bye and bye-bye. God bless.
Salamat, Ama, sa ginawa mo.
I've got some burst banana.
Maraming salamat sa inyong panunood, at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload. Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord.
Just one from Johnny, in case he passes by this way.
Bye-bye!
And can you pass this on to Minnie so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.